Oh, gusto mong kumonek kay Jojo de Guzman para magkaroon ka ng koneksyon. Nagmamakaawa ka kay Brothers Travelers para maka- magkaroon ka ng koneksyon kay Bantag. Nagmamakaawa ka kay Jojo de Guzman para magkaroon ka ng koneksyon kay Teves. Nagmamakaawa ka kay Jojo de Guzman para magka-interview ka kay ano kay Glenn Chong. Oh, ayaw mo nga ng koneksyon o ayaw sa'yo ng koneksyon? Ah, tanong lang. Tanong lang. Ayaw mo ng koneksyon o ayaw nila sa'yo? Oh, ikaw masyado kang ano ha, masyado kang <laughs> masyado kang feelingera. Walang may gusto sa'yo, mantakin mo, kailangan mo pang lumuhod kay Jojo para lang para lang mag, uh, ma, maka-inter, ma-interview mo si Glenn Chong na ngayon tinitira mo na. Sabi nga ni Dangsky, huy, nakilala ka dahil kay Glenn Chong, ngayon na tinitira mo na. Oo, mapapahama ka kay Jojo, mapapahama ka.
One good example, nung gustong-gusto mong interview ng ilang beses si Attorney Glenn Chong. Ba?
Ay, sabi ni ano, ito, oh, oh, tingnan natin ha. Ella, mayroon nagagalit sa'yo, ano, putragis. Sabi ni Ella Balawag, Boss Dada, Ilocano din ako. Pero di ako kuripot. Di ako magbibigay dyan. Uy, talaga, hindi ka kuripot? Sige nga, pakita mo nga. Ipakita mo nga. Oh. At saka may isa pa pala akong sasabihin na sobrang bobo nito ni, ano, ni Bobo Lipunan. Meron silang collab. Tapos dun sa collab, sa collab nila, nagsalita yata ito si Jojo na, Teves. Oh, ah, baka ano ah, di ko pa nakukuha yung bayad ko ah. Kasi di ba sinasabi nila Degamo na bayaran kami ni Teves? So nagbiro ito si Jojo, mantakin mo. Ang sabi nito ni Bobo Lipunan, kahit pabiro yun, mali yun. Mali yun, ibig, nandiyan dyan yung mga subscriber mo, tapos nagsasalita ka ng ganun na hindi ka pa nakakatanggap ng bayad. O so parang nagpapahiwatig ka na gusto mo ng bayad. Sabi ko, tanga talaga itong puta inang tao na to. Ibang klase, sagad sa buto ang kabubuhan nitong gunggong na ito. Sabi ko, siguro to, siguro to kung hindi na molestya to dito at hindi to tumakas, putya baka wala, <laughs> baka walang buhay yan dito sa Pilipinas.
Oh, sige, play pa natin to. Maganda tong mga sinabi ni Jojo. Talagang pinahirapan ni Jojo to eh.
In fact, yung mga ini-interview ko, gusto mo ring interviewin. Alam nyo yan eh, kung sino yung mga na-interview ko, gusto mo ring interviewin.
Oh, diba? Kapal ng mukha mo. Oy, Kaloy Roy Abnoy, ang kapal ng mukha mo. Ginagamit mo na si ano, ginagamit mo na si Jojo de Guzman. Tapos, binlock mo pa kunyari, wala akong koneksyon. Yun lang ang masasabi kong kaibahan ko sa mga vloggers. Dahil ako, walang koneksyon, sila, may mga kandidato sila. Tanga, wala kang koneksyon, wala kang kaibigan dahil baka, hindi ko alam kung amoy putok ka o baka amoy, amoy alipungay ang bibig mo, kaya walang kaibigan. O kaya kung kani-kanino ka nakikipagkaibigan sa Facebook, pinakita pa ni Jojo o yung message. Uh, Jojo, uh, pag, ano, pagpunta punta ako ng Hong Kong, i-message kita. Uh, magkita tayo, magkita tayo. Puta ina, amuyong. Amuyong tong hayop na ito. Putya, engineer ka pa ng lagay na yan, pero napakatanga mo. Nako! O sige, Jojo, pasok, pasok. Sige, banatan mo.
Di ba? Ayan, shoutout kay uh, Rosa, Ros, uh, Rose from Israel. Yan. Uh, Kaloy, gusto ko rin na ma-visit yan kasi nagko-collect ako ng mga <laughs> countries, di ba?
Ano, di ba? Ah, gusto ko rin ma-visit yan kasi nagko-collect ako ng mga countries. Anong country kino-collect mo, gago? Ano yan, Diyos ka? Kinokolekta mo yung mga countries? O baka nangongolekta ka ng mga keychain o ng mga patches, ganyan. Ano nangongolekta ka ng mga countries? Engineer ka ba talaga? Tagal-tagal mo na sa Canada? Ta- English na English na salita, tanga-tanga ka pa. Ah, gusto ko rin magpunta sa Israel kasi nangongolekta ako ng mga countries. Gago! Paano mo kukolektahin yung country? Ha? Ikaw ba, Diyos? May-ari ka ng mundo, gano'n, kinukolekta mo yung mga bansa, hayop ka? Gunggong din talaga. <laughs> Tayo na to. Ibang klase.
So, gusto ko rin makapunta dyan and I hope to meet you, mga Kaloys. Sabi ni Dimo Pera,
Ah, walang kaibigan. <laughs> Ah, walang kaibigan. Naghahanap ng kaibigan sa ibang bansa. Gusto ko din makapunta dyan. Gusto ko din makapunta dyan. Walang kaibigan ng puta. Paano? Sama ng ugali mo. Oo, kasi kung marami kang kaibigan, sana hindi ka ganyan. Nagmamakaawa ka sa mga subscribe. Ay, gusto ko din mapunta dyan. Gusto ko din punta. Inggitero ka kasi.
Sabi nga ni Anharot eh, oh, hindi siya tapos ng graduate. Pero pag nagpupunta daw siya sa ibang bansa, souvenir daw yung kanyang in, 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 ano, kinokolekt. Hindi daw siya ano, nang, nagko-collect ng countries. Gunggong ang puta. Engineer pa. Engineer? Oh, kasi nagko-collect ako ng mga countries. Ah, country. Tanga ka ba? Baka sabihin mo, di mo na naman sinabi yan, ha?
Yan, sir, mas maliwanag po ako sa inyo kaysa kay Pa- Panot Bay. Um, yun ang mga kaloys, ang nakakalungkot lang, yung iba ay, let's say, poor in comprehension. Ay, ako magsabi na bobo, poor in comprehension lang.
Yes.
Hmm.
Yung baga matagal nila
Poor in comprehension daw. Ayaw daw niya magsabi ng bobo. Ano ka ba? Actually, yung bobo nga, kung may mas mababa pa sa bobo, dun ka eh. Wala na akong maisip. Sabi ko, for the lack of a better term. Oh, bobo na lang itatawag ko dyan. Thank you very much, ha. Baka nagko-collect ng mga patotoy. Eh, grabe ka naman, Love Sky, uh, Love Sky fifteen. Hindi kino-collect yun. Oh, hinahablot lang yun. Kasi sabi ni Spencer, may kaso daw yan. Oh, hayop na yan. Oh, thank you, thank you ha, sa iyong uh, generosity ha, Love Sky. Oh, ha. Siguro nangongolekta ka ng pototoy. Ha, bakit mo naisip yan? Oh, sige, play.
magets. Okay?
Poor incomprehension. Babalik sa'yo yan, Kaloy Roy.
Um, may mga ganun talagang tao, di ba? Even nung mga estudyante ko sa Ateneo, may mga ganun talaga. May mahina.
Ulul! Wala kang estudyante sa Ateneo. Pucha na. Hoy, Ateneo! Pucha, magsara na kayo. Oo, parang alam mo, si ito, parang pandemic to. Si Kaloy Abnoy. Kung anong year nagturo to sa eskwelahan nyo, parang awa nyo niya, i-trace ninyo yung mga estudyanteng hinawakan nito. Baka yung limang uh, taong grasa dyan sa lugar ninyo, dating estudyante na itong tukmol na to. Oh ha, Ateneo, i-check nyo maigi. Anong year ba to nagturo? Oh ha, uh, tingnan nyo kasi baka mamaya walang matututunan estudyante nito, kakatangan nito eh. Oh, tapos nagturo siya sa Ateneo. Ateneo, wala nang kwenta yung eskwela nyo, isara nyo na. Oo, okay lang magkaroon ka ng bobong estudyante. Pero yung bobong teacher, magkaroon ka, tapos putya ito na pinagmamalaki oh. Oh, nako Ateneo, I'm calling uh, Ateneo University. Oh, kung sa mang uh, impyernong Ateneo nag nagturo ito, oh, paki-check nyo po yung uh, mga estudyante nyong pinanggalingan nito ha. Oo, tingnan nyo maigi, baka yung baka lahat ng estudyante sa Ateneo umasenso na, yung mga hinawakan nito hindi pa.